Andyan kaya si Kumaring Sere? Sana naman makaraket ako. Pang tuition lang ng kapatid ko. Masubukan nga. Sana naman nandito si Kumare. Kumare? Maring Sere?
Oy!
Ay, buti naman nandyan ka, Kumare.
Bakit? Oo.
Baka naman may alam kang raket. Kahit tumatanggap ng pagpapalaba.
Naku, Mare, wala eh.
Ganun ba, Mare?
Oo. Wala akong naiisip na may pwedeng magparaket or what.
Ganun ba, Mare? Pwede ko bang ilako na lang tong mga paninda mo? Para kahit konti, meron naman ako.
Ay siya, sige, sige, pwede. Di, bibigay ko na lang sa'yo ng medyo mababang presyo at di ikaw na lang magpatong. Kung sino ba naman ang magtutulungan tayo, tayo din naman. Ano pa't magkumare tayo? Ano ka ba?
Salamat, Mare, ha.
Oh, Diyos ko, wala yun.
Laking tulong nito sa akin.
Siya nga pala, ano mo ba ang pera?
Ano kasi, di ba yung kapatid ko, nagkokolehiyo, eh, pambayad ko sana ng tuition, tapos pangbaon, mga thesis na din niya.
Mm.
Ang gastos kasi nga talaga ngayon.
Oo nga eh. Ako eh, mga anak ko, ganan din. Problema din kami sa mga panggastusin sa pang-college, saka sa ano. Kahit naman yata anong course ngayon or mga high school o ano, talagang magastos. Ang mahal ba ng bilihin ngayon? Eh siya, sige, at di ito'y ilako mo nang magkapera ka kahit konti.
Sige, Mare, maraming salamat sa tulong mo, ha.
Diyos ko, wala yun.
Konti na lang to. Gulay! Gulay kayo dyan! Kamatis! Pechay! Sili! Gulay kayo dyan! Gulay! Uy, Paulo! Bilan mo naman ako ng gulay, pang sinigang.
Ano bang gulay mong tinda?
Eh, to, kamatis, kalamansi, siling green. Pwede yan sa pang sinigang.
Sige, bilhin ko na tong pechay, lahat na yan. Ay, sa nga pala, bakit nga pala ikaw nagtitinda?
Gawa kasi nung kapatid ko, pinag-aaral ko sa kolehiyo. Alam mo naman, magastos, thesis, tuition.
Sa bagay, pag naman nakatapos ang kapatid mo, matutulungan ka naman niya kahit papano eh.
Sana nga, hari nawa, magdilang anghel ka.
Oo naman. Ay, oo, salamat din ha.
Salamat ha.
Ay, siya nga pala, bakit ka nga pala namumutla?
Ah, pala to, mainit lang talaga siguro.
Kumain ka na ba?
Kakain na rin ako pag-uwi ko.
O sige, ingat ka ha.
Salamat, Paula, ha.
Sige, ingat.
Nakakatuwa naman. Kaubos ako ng paninda.
Oh, ate, saan ka galing?
Ano kasi, bunso, naglako ako ng paninda. Buti na nga lang, napaubos ko yung paninda ni Kumaring Sare.
Ano ba yung pinapasok mong racket, ate? Pati tuition fee ko, lagi mo na lang sinusumbat sa akin.
Eh, bunso, ito lang kasi yung alam kong pagkakakitaan natin eh. Tsaka, anong oras na? Bakit ngayon ka lang?
Ano ba yan, ate? Pati pag uwi ko, lagi mong tinatanong, lahat na lang pinapakialaman mo. Ano ba yan? Tsaka, kailangan ko pala ng allowance ha. May pupuntahan ako bukas, activity namin sa school. Laki-lakihan mo yung bigay mo sa akin ha. Ayoko mapahiya sa mga kaklase ko.
Sige, bunso, bukas magdala ko pa rin naman ako eh. Pagsusumikapan ko.
Kailangan ko na yun bukas eh. Maya-maya ibigay mo na rin sa akin yung allowance ko. Maaga akong aalis bukas. Ano ba yan, ate?
Sige, bunso.
At saka, teka nga, may pagkain pa ba sa bahay? Nagluto ka na ba?
Ano kasi, bunso eh. Maghapon kasi ako naglako, kaya hindi pa ako nakakapagluto.
O siya, siya ka na na yung kinita mo para bukas hindi ko na kukuhanin sa'yo.
Ito, bunso.
Ano to? Ito lang? Wala ka bang idadagdag dito? Ano to, ate? Gusto mo talaga mapahiya ako sa mga kaklase ko, no? Aanhin ko to. Ipagtubig lang yung pera na binigay mo eh. Ano ba yan? Raraket-raket ka, lit-lit naman ang kinikita mo. Sa tingin mo, magkakasya yan bukas sa pagpunta ko? Ano ba yan? Anong klaseng kapatid ka? Wala kang kwentang kapatid. Diyan ka na nga.
Pagod lang siguro sa eskwela.
Hoy, ate. Ano nilalaban mo? Sa'yo ba yan?
Oo, damit natin to.
Mabuti naman. O, ito. Laban mo yung damit ko, ha. Susuotin ko yan bukas. Unahin mo muna yan kaysa sa damit mo, ha. Lagi mo na lang inuuna yung mga damit mo. At saka, pag uwi ko pala mamaya, gusto ko may pagkain na nakahanda, ha.
Saan ka ba pupunta?
Ano ka ba, ate? Huwag ka ng tanong ng tanong. Basta laban mo yan at pag uwi ko, kailangan may pagkain na ako. Ayoko nang pag uwi ko, saka ka pala magluluto.
Sige, bunso.
Unahin mo na yung damit ko, ha.
Ingat ka.
Oh, ate.
Bunso.
Anong nangyayari sa'yo? May sakit ka ba?
Hindi, wala to. Dala lang siguro ng panahon. Teka, ba't ang aga mo?
Ah, ate, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Huwag ka sanang magagalit sa akin.
Ano yun?
Buntis ako, ate.
Ano? Buntis?
Oo, ate, patawarin mo ako.
Yuri, alam mo naman pinag-aaral pa kita, di ba? Tapos, ano ba yun? Pananagutan ka ba nung nakabuntis sa'yo?
Hindi, ate. Nabuntis ako ng barkada ko. Nung gabing umalis ako na nagpaalam ako sa'yo. Sorry, ate, hindi namin sinasadya.
Yuri, nagtotodo kayod ako. Naglalako ako ng kung ano-ano. Tapos, paano yan? Habang malakas pa sana ako. Tapos,
Ano sinasabi mo habang malakas ka pa?
Bunso, may sakit kasi ako eh. May lung cancer ako.
Ano, ate? Bakit hindi mo sa akin sinasabi na may sakit ka na pala?
Kasi, ayoko pang mag-alala ka. Kaya nga, todo kayod ako. Naglalako ako para makapagtapos ka ng pag-aaral. Kasi gusto ko, mawala man ako, maayos yung buhay niyo.
Ate, ipinapangako ko sa'yo, kahit buntis na ako, maliit pa naman to eh. Kaya ko mag-working student. Hayaan mo akong gumalaw muna, ate, para sa'yo, para maalagaan kita. Patawarin mo ako, ate. Hindi ko niisip yung kalagayan mo. Sa sobrang pagsasakripisyo mo sa akin, nagkasakit ka na. Pangako ko sa'yo, ate, magtatapos ako ng pag-aaral. Para habang malakas ka pa, makikita mo ako na nakagraduate ako. Yung kapatid mo na pinagsasakripisyuhan mo habang nagtitinda ka. Babawi ako sa'yo, ate, pangako. Magtatapos ako ng pag-aaral ko. Patawarin mo ako, ate.